Today's video, dito naman tayo ngayon. May bago ngayon project si Diwata. Alam niyo kung ano yon? Panoorin nga natin ito. Mga langga, ayan, nakasakay ngayon si Diwata sa mga sasakyan at ito ay may mga karga ng mga ang kanyang paninda na Pares Overload. Yan, iniikot nila yung kalye kung saan siya lumaki at saan niya nakikita yung mga tao na halos doon na natutulog, halos doon na rin na lahat doon na. O, di ba? Yung mga tao nandiyan sa tabi ng mga kalsada. Yun ang prioritize ngayon ni Diwata. Ang ganda ng project niya ngayon. Panoorin natin ito.
Kutsara, huwag na yan. Oh, let's go na, let's go. Abante. Welcome, Rotunda, Pasay City. Overload, kumain kayo, kumain. Overload yan, overload.
Overload! Overload!
Isa-isa lang, isa-isa lang.
Overload, ang sarap!
Isa-isa lang, isa-isa lang. Oo, bibigyan ko kayo, isa-isa lang. Isa-isa lang, marami to.
Baba lang.
Lola muna, Lola.
Diwata po, hold lang saglit ha, para mabili.
Ah, sige na, sige na. Hindi ka pa pala nakaalis?
Okay.
Alam na natin yung ano, Lola, si Lola.
Sir, isa-isa lang, sir. Sir, isa-isa lang, sir. Sir, isa-isa lang. Isa-isa lang po, isa-isa lang.
Nabigyan na kita, kuya. Nabigyan na kita. Nabigyan na kita. Ayan, bigyan mo sila nanay, oh.
Lilipas din yan.
Pabalikan na lang natin. Yung mga nabigyan na, ha? Nabigyan na kita, kuya. Nabigyan na kita. Pabalik-balik na lang. Dali na, sige na. Huwag umakyat, baka malaglag. Huwag umakyat, baka malaglag. Oh, huwag umakyat, baka malaglag.
Grabe ang gininto ang puso ngayon ni Diwata, sobra. Kaya nga talaga sobra-sobra ang pag-angat. Oy, mga basher, tingnan nyo naman. 'Di ba? Halos hatakin nyo si Diwata pababa. Ayun naman, paangat ng paangat. O, tingnan nyo. Ito ang kanyang plano sa kanyang buhay. Kung ito yung plano ni Lord para sa kanya, na pag marami kang matulungan, mas lalo kang iaangat ng husto. Kaya nga sabi ko sa inyo, mga langga, pag kayo tumulong, huwag niyong isipin na nakatulong kayo. Kasi si Lord talagang grabe. Grabe ang resbak ni Lord. 100% yan na nasubukan ko na ngayon. At sa lahat ng mga basher, lalong-lalo na sa mga video ko, ayan na naman, si Diwata na naman. I-update ko lang kayo kung bakit si Diwata ay talagang ina-idol ko. Dahil nga sa napakagintong puso talaga ito, sobra. Alam na alam nyo naman kung saan ito nanggaling. At talagang hindi tayo nagbubulag-bulagan sa mga ganitong sistema. Kaya kung ako sa inyo na marami kayong mga pera, unti-untiin nyo na mamigay sa mga walang-wala. O, di ba? <laughs> Sasabihin na naman yan sa akin, "Bakit di ka lumapit sa DSWD? Bakit di ka lumapit sa gobyerno?" <laughs> O, di ba? Ito lang ang aking masasabi. Talagang ito na yung plano ni Lord para kay Diwata. Yung makatulong sa mga taong kailangan tulungan. O, tapos ngayon, yung mga basher dyan, kung kayo'y maraming pera, tumulong na rin kayo. Mag-donate kayo kay Diwata. Ako, tatanungin niyo ako, o bakit ikaw? Sasabihin niyo naman dyan sa comment section, "Bakit ikaw hindi ka magdo-donate?" Huwag kayo mag-alala dyan. Basta't ako'y makauwi, inshallah, panalangin ko. Eh, namimigay na nga tayo dito sa social media. Dito, nandito pa ako sa Riyadh. Eh, lalo na siguro pag nandoon ako at makasama ko si Diwata. O, di ba? Malaking bagay din yan sa akin. At ayun naman ang hangarin ko kung bakit ako nandito sa social media. At sa awa naman Diyos, sa tulong ni Diwata, ay umaangat yung aking mga viewers. O saan ka pa? Ayan, maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video. Huwag kalimutan, follow, likes, and share sa aking mga video. At kung gusto nyo pumasok sa aking Legit Judith, pumasok kayo, kahit basher pa kayo dyan. Pumasok kayo dahil bagkus mamahalin ko pa kayo. O, di ba? Itong katapusan, mayroon tayong konting ipamimigay. O, saan ka pa niyan? Basher, pasok na, halika na. Ayan, thank you so much sa panonood nyo ng aking mga video.